Kamusta mga Lodi, at ngayon nga dahil hindi pa natin na ilalabas ang part twenty-one, sa paglalakbay ni Don Freecss sa madilim na kontinente. Kaya additional hint lang tayo ngayong araw. At ang isa nga sa mga dagdag information, eh habang nag-uusap daw ang hari at ang reyna patungkol sa kanluran ng Dark Continent, e biglang matitigil nga daw yan, dahil dumating ang kanilang mga tauhan, at nireport sa kanila ang masamang balita. At sabi nga ng mga tauhan nila, na pinatay nga daw ang kanilang mga kawal, sa pugad ng mga Chimera. At ang isa pang dagdag information para sa paparating na kabanata, e pagkatapos nga daw ng debate ng bata at ng pinuno ng mga alipin, e magpapatuloy nga daw ang ating mga bida, at pupuntahan na nila ang isang espesyal na yaman, na kung tawagin ay Nitro Rice. Pero sa pagpunta nga daw nila Don Freecss dyan, e nagbigay rin ng babala ang mga alipin. Dahil maaring mapahamak daw ang ating mga bida sa kanilang gagawin. Dahil hindi daw biro ang banta na nagbabantay sa Nitro Rice. At kamatayan nga lang daw ang maaring sapitin nila Don Freecss doon. E talaga naman mga idol, paganda ng paganda ang mga eksena. Dahil sa mga latest information, e mukhang malapit na nating makita ang paghaharap ni Don Freecss at ng ahas na Hellbell. E talaga naman e napakagandang bakbakan yan kung magkataon. At kung re-reviewin nga natin, kung ilang banta na ba ang nakaharap ng ating bida. E ang totoo niyan, e isa pa lang talaga, at yan nga yung batang ay, na naging kaibigan pa ni Don Freecss. At kung sakaling makaharap niya ang Hellbell, e ito na ang ikalawang banta na kanyang masasagupa. At dahil nga maiksi ang video natin ngayong araw, kaya kaunting usapan na rin tayo sa ating serye. Dahil nalaman nga natin, na ang hari pala sa silangan, ay hinahanap na sa kanluran ng Dark Continent. E talaga naman, e sino nga kaya ang mga nakatataas na yan? Mga hari din kaya sila sa kanluran, at sa ngayon nga hindi pa tayo sigurado dyan. Dahil wala pa ngang confirmation patungkol sa mga nilalang na yan, at abangan na lang natin, kung ano ba sila sa paglabas ng full chapter. Pero mukhang malalakas talaga ang naghahanap sa hari, dahil kakaiba rin ang mga datingan niyan.
At ang isa pang tatalakayin natin mga Lodi, ano nga ba ang nen ability ni Zen Zoldyck? Dahil ilalabas niya na nga yan sa kabuuang kabanata ng part twenty-one. At interesante talaga, kung anong klaseng kakayahan kaya ang ipapamalas ng assassin. Kaya magbibigay tayo ng apat na senaryo, sa maaring nen ability na ipapakita ni Zen Zoldyck. At ang unang senaryo nga para sa kanyang nen ability, ay walang iba kundi ang electric ability. Na katulad ng sa ating bidang si Killua at kay Zig Zoldyck. At kung re-reviewin nga natin yan mga idol, e pwede nga ba na electricity rin ang kapangyarihan ni Zen Zoldyck? E para sa akin mga Lodi, e hindi malabo ang unang senaryo, dahil mataas talaga ang chance na kuryente rin ang kanyang nen ability. Dahil siya nga ang unang assassin sa pamilyang Zoldyck. Kaya may posibilidad na siya ang kauna-unahan, na nagtataglay ng electric ability sa kanilang angkan. At namana lang ito nila Killua at Zig Zoldyck dahil sa kanya. Pero syempre e lilinawin ko, na fanfiction lang naman ito at speculation lamang. Pero kung titignan kasi talaga natin, e napakaganda ng electric ability, dahil parang bagay na bagay ito kay Zen Zoldyck. At kung pupunta naman tayo sa ikalawang senaryo. At yan naman ang kakayahan na ice ability, kung saan maaring gawin ni Zen na yelo ang paligid at ganun na rin ang kanyang kalaban. At kung susuriin naman natin ang kakayahan na ito, e napakaganda rin talaga mga idol. Dahil ang ice ability e napakapormang kapangyarihan. At kung re-reviewin din natin, e bagay na bagay din sa pormahan ni Zen Zoldyck ang ganyang kakayahan. Tapos ang isa pa mga idol, e sa buong kwento ng Hunter x Hunter, e parang sa pagkakaalam ko, e wala pang nakapagpakita na may kakayahang ice ability. Pero kung meron man, e comment nga kayo mga idol sa ating comment section, kung meron bang karakter sa Hunter x Hunter na may ice ability. Dahil sa pagkakatanda ko talaga e wala. Pero anyway, e punta na tayo sa ikatlong kakayahan, na maaring ilabas ni Zen sa darating na serye. At sa ikatlong senaryo nga, iyan ang kakayahan na Dragon Ability. At pagdating na sa mga Dragon Nen Ability, eh hindi na yan bago sa kwento ng Hunter x Hunter. Dahil ang isa mismong miyembro sa angkan ng Zoldyck pamilya, e nakapagpakita na ng ganyang kapangyarihan. At yan nga ay walang iba kundi si Lolo Zeno. Kaya dahil dyan, e mukhang may chance din, na Dragon Ability pala ang ilalabas ni Zen Zoldyck.
At ngayon nga e punta na tayo sa huling senaryo natin ngayong araw. At ang pang-apat nga na kapangyarihan na maaring taglay ng Assassin e ang nen ability na Destruction, at yan nga yung kapangyarihan na Energy Blast na parang katulad ng kay Silva Zoldyck. At masyadong ngang mapanira ang ganyang klaseng kakayahan, dahil nagdudulot ito ng malakas na pagsabog. At kung susuriin nga natin, e pwede kaya na ganyang kapangyarihan ang ilabas ng Assassin sa pagdating ng part twenty-one. E talaga naman mga idol, e pwede rin talaga, na yan pala ang kapangyarihan na ilalabas ni Zen. Dahil ang Explosion Blast, e malakas na nen ability, dahil pwede itong makapatay, sa pamamagitan ng isang tira lamang. Depende sa mga karakter na nilalang na gumagamit nito, dahil may energy blast na malakas, at meron din namang mahina. Pero kung ang isang Explosion Blast e powerful, e talaga naman, e kung tatama yan ng one hundred percent sa kalaban, e talaga naman tapos na ang laban. Pero syempre ngayon eh hindi pa tayo sigurado, kung ano sa apat na yan ang ilalabas ni Zen Zoldyck. Dahil ang confirmation nga ay sa paglabas pa ng full chapter. Pero kung ako ang tatanungin, kung ano ba sa apat na senaryo ang bagay sa Assassin? E sa aking opinion e bagay naman sa kanya yung unang senaryo, at kahit ang ikalawa at ikatlo at ikaapat. Pero ang napupusuan ko sa apat, e ang ikalawang senaryo, at yan nga yung ice ability. Dahil para maiba naman, at makakita tayo ng bagong nen ability. Pero kung kayo ba mga lodi ang tatanungin, e ano sa apat na senaryo ang sa tingin nyong mangyayari? At sana i-comment nyo sa ating comment section sa ibaba ang inyong sariling mga opinion. Para mapag-usapan yan sa comment section. At bago nga tayo magtapos, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung meron naman kayong opinion, e-comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At kung may mga bago naman dyan, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe and click the bell icon, para lagi kang updated sa mga video na ating ilalabas. Maraming salamat po.